Ayan, sa mapagpalang araw po mga sisikoy. So galing kami kina Sister Nikki sa apartment na paupahan ni kay Pastor Ian. Kinuha namin ang mana pack rice mga sisikoy. At susubukan natin isaing ito.
Mga sisikoy, kinuha namin yung pack. Mana pack. Ayan o, mana pack. Mana pack rice. Galing po ito ng Amerika. So ito yung mga binibigay sa mga feeding program. Yan, pinapakain namin sa mga bata. Sa kung saan yung may uh, tinuturo ang mga bata, mga, basta yun. Sa isang box pala, napakarami pa lang laman. Ilan ang kaya ang laman ito?
Sir, mantika doon.
Per,
Mantika.
parang meron naman.
Ayan, ang mana pack. Ayan. Pang feeding program. Pakain sa mga bata. So, tatry natin mga sisikoy. Magsasaing ako ng ganito.
Huwag mo muna saingin, panoorin mo muna yung instruction.
Okay. Panonoodin namin mga sisikoy yung paano magluto nitong mana pack. Mana pack rice. Ayan o.
Cooking demo, Caloocan Church.
Ayan. Panonoodin namin.
Mission Work Shalom.
Kasi pwede din daw siyang gawin chow pan. Pero ito kala, ano, lugaw. May halo. Sige, panonoodin namin mga sisikoy. Ayan mga sisikoy, magta-try na tayo magluto ng mana pack. Ito yung mana pack. Try natin ng parang pa-chow pan ba. So, ang gagawin ko, sasalain ko siya kasi medyo
Hindi mo sasala, hindi mo sinala ito eh.
tatry ko lang. Eh, gusto ko lang salain eh. Pwede mo namang iha. Depende sa iyo kung paano pagluluto. Pwedeng tanggalin yung nasa ibabaw. Pwede din hindi.
Hindi kasi yung pino, pino.
So, ang ginawa ko si Sikoy, uh, inanong ko na para matanggal yung mga pinong-pino.
Sabado.
Kasi siya pala yung para panghalo din natin sa ibabaw. Ayan. Parang tinikman namin, maalat, maalat-alat nga siya.
Hindi ko nga tinanggal. Tinanggal ko lang yung pino.
Yan ang pansahog daw sa mga ulam. Pampalasa.
So, ang gagawin, gagawin natin chow pan, mga sisikoy. Ito, oh. Gagawin natin chow pan. So, ginanito ko lang para matanggal yung pinong-pino niya na siya yung nag-aalat dito. May halo na siya na dry na mga karne-karne. Dry na vegetables. Dry siya. Rice siya eh, mana pack rice. Galing po ito ng Amerika. So, ito yung bigay sa amin ni Pastor Ian. Yung assistant niya. Hello po, shout out po kay Pastor Ian. Binigay po sa amin ni Nikki, yung si Sister Nikki, yung kanyang katiwala. Nikki Bio. Ayan. Si Nikki ay dati pong nakatira din dito sa amin. Umuupa dito. So, siya ay naglilingkod din sa Panginoon. Ayan. Ayan. Tingnan mo, oh. So, tatagal ko kasi gagawin namin chow pan. Tatry lang namin kung paano lutuin. So, meron pinanood na namin kung paano lutuin. Kasi pwede siyang lugaw talaga. Pang-feeding po ito. Pang-feeding sa mga kabataan, sa mga bata na saan may life group ng mga bata o B B B S. Ayan, papakain natin sa kanila. Galing po ng Amerika. So, pinanood namin kung paano. Ah, parang simpleng ano lang. Lalagyan mo siya ng manok, depende sa'yo. Lalagyan mo ng gulay, ham, pag chow pan, lalagyan mo siya ng mga vegetable. Depende sa'yo paano mo lulutuin. Yan. Yung iba kasi diretso, diretso lang. Pinanood namin, diretso lang siya. So, medyo may amoy nga siya. Iba yung amoy niya. So, nakaka, nakatikim na ako nito mga sisikoy. Sila pala yung nag, uh, sponsor din namin dati na lugaw. Yung lockdown, yung sa Wawa. Kami nagbibigay ng lugaw kada linggo-linggo, uh, tuwing, tuwing Sabado, pinapakain sa mga bata. Sila pala yun. Si Pastor Ian pala yun. So, na-meet namin si Pastor Ian. Na-meet na asawa ko, Pastor Dick, sa P M A C. Yung sa P M A C. Miyembro kasi siya ng P M A C. So, yun, doon na-meet namin si Pastor Ian. So, kanya po ito. Pinuntahan namin doon sa apartment nila, sa upa-upahan nila. Doon nakatira si Nikki, si ka-sister. Ayun, Sister Nikki na sa katiwala niya. So, kinuha namin ngayong umaga. At itatry natin magluto ng chow pan. Mana pack.
So, ginanito ko muna, tinanggal ko. Ayan, ayan po, nakita ninyo yung ingredients niya. So, pwede palang ihalo. Maalat pala siya, maalat. So, kapag niluto na ito, depende sa iyo. Timplado na ito. Pero depende sa iyo kung sa panlasa mo na may kulang, pwede mong dagdagan ng gulay, magic sarap, ayan. Or lalagyan mo ng sibuyas, uh, luya. Ayan. Pwedeng arroz caldo, pwedeng champurado. Pag champurado, hihiwalay mo yung rice at saka yung nakahalo dito. Ayan. So, bababad ko lang siya ng mga five minutes para ating lulutuin. Ayan o, sisi ko yun. Ating lulutuin na ating chow pan na napak. Ayan. Ayan o, pang pinong-pino.
Yan ang pang ano sa ulam. Lagay mo dun.
Oo. So, ito na.
Ang dami niyan.
So, ito daw ay marami. So, bawasan natin.
Pakita ko. Pakita.
Saglit lang naman yun. Pwede namang, hindi, pwede ano yun, i-edit.
Hindi mo.
So, ito na. Ito na siya. So, babawasan natin kasi madami daw ito. So, half lang ang sasaingin ko. Half lang siya kasi baka hindi namin kayang ubusin. So, tingnan natin baka meron pang ano, baka meron pang pino. And ito, tatry ko na mga sisi ko ito. Ito naman po yung sasaingin natin. So, hinaf ko lang kasi baka hindi natin maubos.
Yun. Lagay mo muna rito, haluin mo. Hindi pa mix lahat yan.
Ayun nga. Ah, sige. So, hugasan muna natin siya sisikoy bago, na, bago natin ibababad. Para mga five minutes ang babad, saka natin ano, hugasan muna ng mga tatlo hugas. Then, babad muna natin ng mga five minutes. So, pwede na. Pwede na nang ipas, isaing. Sa kwarto ko, isa kwarto namin ilalagay yan, hindi sa iyo. Sa kwarto ko na lang. Hindi, hindi anak. O, kasi may butas doon.
Ayan, ito na. Hugasan natin mga sisikoy.
Isabaw mo ng dalawa.
Hmm.
Dalawa. Babad mo muna tsaka mo isalang.
Kasi medyo may amoy ng konti. Hmm. Siguro gawa ng sa ingredients. Kaya siya may medyo may amoy.
Ay, mami, akin na.
Alin?
Mm.
So, tinanggal lang namin, parang, ang tawag niyan? Sinasala lang namin. Sinasala ko lang para matanggal yung ingredients na, na nagpapaalat dito. Kasi meron na kasi siyang ano eh, uh, timplada. Kasi yung iba, diretso na kapag lugaw ang gagawing luto. Eh ito, gagawin natin chowpan. Natikman ko na to eh, masarap ito sa lugaw. Pero hindi ko pa natikman yung champurado nito. Pwede daw siya i-champurado. Pag sinampurado, ihiwalay lang yung ano,
Okay.
yung pinaka-ingredients niya nakasama. Yan, apat na ano nga hinugasan ko to. Apat na hugas na. Kasi gusto ko at least malinis na siya. Ayan, wala na siyang amoy. So, hugasan pa natin ng husto.
Lumambot na yung ano, pinakahalo niya.
Dalawang hugas lang. Ang dami mo namang hugas.
Tama yun.
Sumunod ka sa instruction.
Tama yun. Depende nga yun sa ano. Eh, gusto ko madaming hugas para malinis na malinis. Para matanggal talaga yung amoy. So, sasabawan na natin mga sisikoy. So, babad na lang natin ng five minutes. Saka natin pa lutuin na. Ayan. Ayan na siya. So, hayaan ko muna siya ng five minutes dito. So, hayaan ko muna ng five minutes siya dyan. At mamaya, mamaya, ihit na natin sa, para maluto na. Ayan ang mga sisikoy, yung ingredients ng ating chow pan. Ayan, may ham. So, ginisa na yung bawang. Ayan, dapat may luya pang. Walang luya. Masarap sana kung may luya mga sisikoy. So, wala kaming luya. Sige, yan na lang. Papalis kasi na lang sa luya. Ayan.
Hindi naman malansa.
So, nagprito na rin ng itlog. So, yung itlog, sinirito na niya, ihahalo natin sa chow pan na mana pack rice. Ato yung longganisa. Hinaluan ng longganisa. Yan. Gisa-gisa lang. Mamaya hahalo na. Ano yung gigisahin din yung kanin? Ihalo din yung kanin. So, habang nagigisa, ako'y naglalaba mga sisikoy. Kanina pa ako naglalaba. <laughs> Maga. So, hanggang ngayon, laba pa rin, laba day. Ang bango mga sisikoy, nilagyan niya ng cream. Ah, margarine pala.
Margarine.
Sorry naman. <laughs> Margarine. Yan. Parang pinakamantika na rin yung margarine. Ano? Doble-doble mantika.
So, ito na po yung rice. Yung mana pack rice. Ayan. Sakto lang din yan sa aming tatlo. Sakto lang din, oh. Yung mga sisikoy, oh. Mana pack rice. May mga halo na rin siyang ingredients. So, dinagdagan lang natin. Nag-additional lang tayo ng ingredients.
Doon.
Ayan. Niluto ni Pastor Dick. Nag-try lang kami sa amin bago namin, siyempre, pakain sa mga bata. Try muna namin. Pero na-try na namin to dati. Lugaw. Pero luto na ng dinidistribute sa amin. Luto na siya nung binibigay sa amin. So, parang pasangag lang siya. Chowpan siya. Ayan mga sisi ko. Ayan yung ma rice, mana pack rice. So,
Halo natin itong bahaw. Sayang.
ay, huwag mo haluan pa.
Sayang.
Ay, haluan.
Sayang to. Oh. Para makain na rin. May kanin din naman yan eh. May bigas eh.
Hmm. Dinagdagan niya yung bahaw namin kanin. Naluan niya.
Hmm, it's, hindi may itlog.
Hmm. Sungit mo naman. Ayan. Ayan na. Sarap na. Ayan na. Sarap. Ito na yung mana pack rice. Tinatawag siyang mana. Kinuha sa Biblia. Di ba yung mana? Pagkain ng panahon. So, mana pack rice. So, ninabudburan natin ng magic sarap para maging masarap. At yung sibuyas, ping, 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 ping. Yes, sibuyas dahon. Ayan ang mga sisikoy. So, ang sarap, ang bango. So, makakain na tayo mamaya na. Later. Kain na tayo. Let's go! Ayan ang mga sisikoy. Luto na. So, kakain na tayo ng Chowpan Mana Pack Rice. Tara, kain tayo. Nagpalit ako ng damit kasi nainitan ako mga sisikoy. At pinagpawisan ako ng husto dahil uh, nilabhan ko yung kurtina dito sa kwarto.
Uh, ito ah. Ayan, nilabhan ko yan kasi napakarumi na, napakarumi na. So, yan. Kinabit ko siya dahil dinryer ko naman. So, kinabit ko na agad. Para nagbukas na tayo ng palamig sa ating katawan. Pasok na ako dito sa kwarto kasi sobrang init. Ayan. So, diyan kayo. Kain tayo mga sisikoy. Ayan. Kain. So, let's eat. Let's eat mga sisikoy. Ito. Ayan. Thank you, Lord. Salamat po sa food. Salamat. Ayan. Hmm? Ang bango. Nadali ng asawa ko. Siya ang naggisa. Ako ang nagsaing. <laughs> Ako ang naghugas. Ayan, di ba? Hmm. Parang chow pan nga. Masarap pa sa chow pan, mga sisikoy. Hmm. Ayan. Madali lang sisikoy pag nagluto kayong ala chow pan na mana pack rice. Hugasan na lang ninyo yung mana pack rice. Ang ginawa ko kasi, sinala ko para natanggal yung pinakapino na ingredients na nagpapaalat dun sa rice. Mm. Maalat kasi yung rice. Siguro pwede, pwede siguro kasi pag hinugasan, matatanggal din yun. Pero ang ginawa ko, uh, inano ko muna. Anak ko, ano ba nangyari dito? So, ang ginawa ko mga sisikoy, hinugasan ko siya. Hinuga, ay, sinala ko. So, naku, nakuha, parang ano eh, durog na paminta na siya. Durog na paminta. Ngayon. Tapos, hinugasan ko, limang hugas siguro ang ginawa ko kasi medyo may amoy siya, sisikoy. Siguro, gawa ng ingredients niya na nakalagay na talaga siya doon. No? So, ang ginawa namin, nagprito ang itlog ng asawa ko, nagpinino. Tapos may sibuyas dahon. Mas maganda siguro kung may luya. Kung lugaw. Pero chow pan, okay na yung sibuyas, bawang. Yan. Tsaka itlog. Depende kung anong meron leftover na food sa ref ninyo na natira, pwede ninyo ihalo para maging chow pan. Tapos sibuyas dahon. Timpla mo na lang magic sarap. Ang sarap mga susikoy. Grabe. Mm. Ang sarap. Kain tayo. Kain po kayo. Tara. Kaya, ganun ang pagluto sisikoy ha. Para yung mga bata natin na tuwing Sabado na ating tinuturuan, makakain sila nito. Wala namang pag pinag-iba sa ibang rice natin. Kaya lang ito, galing ibang bansa. Galing sa U S A, Amerika. Kaya salamat kay Pastor Ian
Tsaka Sister Nikki, na nag-abot ng ano, lagi tayong may sponsor nun. Salamat sa sponsor, nag-sponsor sa atin ng pagkain sa mga bata. Matutuwa na naman ang mga bata nito. Kaya tinry muna namin kasi baka maya eh, mahirap naman yung hindi natin itry sa sarili natin. Basta na lang tayo nagpapakain na ng mga bata, di ba? Maigi na yung tayo mismo muna ang mag-try. Pero napakasarap si Sikoy at magugustuhan ito ng mga bata. Hindi lang. Hindi lang mga bata. Hanggang tayo malalaking tao, malalaking matatanda. Masarap. Kasi meron na siyang halong ano, ma, may halo na siya parang giniling, na tuyo na. Tapos may, basta may halo na siya. Parang may pininong carrots, may mga ganun. Sa isang pack mga sisi ko eh, uh, marami na makakain nun. Hinap ko lang to eh, kalahati lang ginawa ko pero naparami na naluto ng asawa ko. Madami maano, maalsa siya, maalsa. Pagkasaing ko maalsa. Eh pag nagsaing ka, no, mana pack rice, parang pagsaing din ng kanin natin. Kung ilan yung sukat, uh, yun na lang para hindi ka magkamali. Kung ilang takal ng bigas ang uh, mana pack rice ang ginawa mo, yun din ang takal ng tubig. Pero kung sa lugaw, syempre, dami-damihan natin kasi lalo pa siyang pag maraming tubig, nag-absorb siya, lalo pumuputok at parang umaalsa siya. Nakatikim na rin ako nito nung lugaw. Nung nagbibigay pa sila sa amin dati. Hmm. Maraming salamat, Lord. Nakilala namin si Pastor Ian. Siya po yung pag-i-sponsor sa atin ng Mana Pack Rice. Parang manapak ka, manapak. <laughs> Mana Pack Rice. Kinuha yung pangalan mula sa Biblia, yung pagkain na mana. Yun, pagkain na mana. Di ba nung sa Old Testament, nung pagising nila ng umaga, merong hamog na mana na pakain sa kanila ng Panginoon.
Mm. Sarap. The best. Masarap pa sa Chowking. At Chowking Chowpan. <laughs> Masarap pa sa Chowpan. Lalo kung meron tong kangkong na hmm? Mm. Mm. Gusto mo? Ang gusto mo, Kitty? Kumain na kayo, di ba? Gusto din yata ng pusa ko. Kumain na kayo eh. Pagkain kayo ng... Huwag ganun kasi maano. Mm. Sarap. God bless mga sisi ko eh. Maraming salamat. Thank you. Huwag kalimutan mag-like, mag-share, comments, and subscribe sa ating channel, SissyBeth. Bye! God bless! Jesus loves you, mga sisi ko eh.